Dami ng tao dito.
Ay, nakatakot na pala.
Wow.
Wala lang yan.
No? Ang dami isda. Handa ka ba? <laughs> Epa? Epa nga. So yun, what's up guys? Welcome back sa ating channel. So panibagong araw, panibagong vlog. So for today's vlog guys, so yan, summer na naman. So dahil summer na naman guys, ayan, naghahanap na naman ng paliguan yung ating uh, katawan. <laughs> So summer pero makulimlim. <laughs> So today is Saturday. So papunta tayo ngayon sa bagong sumisikat na ilog dito sa may Floridablanca. At yun ay ang Telasico or ang Panda Beach. Ayan, tinatawag nilang Panda Beach. So mga kasama natin is mga katrabaho natin. So pinauna na nila tayo para if ever makapagpa-reserve tayo ng cottage kasi sobrang daming pumupunta ngayon doon. So, ito na yung Basa Air Base. Wait. I try kong i-search sa ano, Google Map kung lilitaw. So yung daan niya is papunta rin sa Tungab Lagoon tsaka Nabuklod. Yan. Yung Nabuklod di pa natin napupuntahan eh. Yun. So nakita lang natin sa mga vlog, dito yung da daanan nila, yung dinaanan nila. Yung papunta ang Tungab Lagoon. Pusin natin tong Flori, uh, Basa Air Base. Yun guys, ito. Ito yung kanto. Pasok tayo dito. So yan, tama yung ano, Google Map. Ayan, dito rin tayo dumaan nung nagtungab Lagoon tayo. Doon na tayo nag-start mag-vlog. Dahil medyo mahaba yung ano eh. Mahaba yung daan. Medyo malayo-layo. Meron ba? Wala man ata. Ayun oh. Bili mo ng kamatis para sa pusit na
Ano kayo, resettlement yun. Okay, ta, Panda Kini kayo, papuntang Telasico.
Okay. Sige tayo, thank you po.
Ah, turo kayo ng daan.
Thank you. Pandagiri. Kaya pala Panda Beach. So, yun guys. Ayun o, sabi ni ate, Pandagiri. Yung papuntang Pandagiri uh, resettlement. Papasukan daw natin resettlement. So, dami daw naliligaw kasi walang ano, arrow or signage na kung saan papunta. Kaya pala tinawag siyang Panda Beach. Yun pala yung Pandagiri. I think dito na yung resettlement na sinasabi nila. Ito na yata yun. Ay, oo, ito na nga. Ayun, meron pala signage eh, no? Telasico. So, bali yung kapatid ko, galing na sila dito. Sabi niya, pag Sunday dun yung maraming tao. Sana Saturday, walang gaano. Kasi maipasok pa yung mga iba. Or may trabaho pa yung iba pag Saturday. Telasico, yun. Right. Ah, left. Dito sa left turn. You know, may may signage. Oh, may talipapa pala dito, no? Ayun, Telasico. Dito, left na naman. Ayun, Pandagiri. Ito na yung Pandagiri School. Tapos, saan na yung signage? Saan tayo? Right. Ayun, ito nga. Tama. Ito, right na naman. Ayun. Ayun, oh, arrow. Oh. Parang yung papuntang Tungab, no, babe? Okay, left tayo. Ayan, oh, may arrow. Oh, nahirap road. Telasico. Ayun na. Oh, oh, ang lalim.
Oh no.
Ayun na, nakikita ko na yung river, guys. Ayun, oh.
May konting rough road pala dito. Ayun, ayun yung mga kubo. Ayun, wala pang ganong tao. Nice. <laughs> Alright.
Ah, ito na yun?
Oo, yun oh. Alright, wala pa masyadong tao. May nang oriente oh. Saan kaya yung magandang spot? Tingin mo. Kakatakot tumabi <laughs> dito. Baka mag-wild. Ay, ang dami ng tao dito. Yun. Okay. Dami talagang pumupunta, no? Mamayad na ba? Magkano po yung parking? Apollo po. Kubo po, magkano yung kubo?
Tinalong dalan at limang dalan.
Alright guys, nandito na tayo sa Telasico. Babe, may mga nagbabantay. Ito yung entrance, bababa tayo dito. Magkano po yung entrance?
Yeah, mapulo mo, boss.
Ayun, ten.
Mag-cottage kayo?
Hmm. Opo.
Ito. Yan, sige. Yan, ganda. Boss!
Ano po yung available na malaking kubo, sir?
Ayan o, five hundred yan. Yun, yung may mesa. Boss, tatak.
Banda doon.
Babe, bayad ka na.
Saglit.
Nasa ano yun?
Ayun o, yung malaki, yung may dalawang mesa.
Okay.
Ayan, ma malapit pa sa tubig.
five hundred.
Oo. Ilan kayo, sir?
White sand dito, bro. Oh. Tingnan mo.
Bakit ka nakakalimutan ng inuman nila?
White sand. <laughs> Oo, yan. May mga tindahan dito. Ang dami. Maraming mabibilhan ng mga kubo.
Karne! Dali na doon, magtinda yung karne. Denden.
Ito, one hundred.
Yung Cleopatra daw nila.
Yun, eighty. Yun na lang, no? eighty.
Ilang oras?
Hindi, hanggang matapos po kayo.
Unlimited. <laughs>
Ayun na lang.
Ay, buwa mo na ito, ine.
Ito na lang po. Yung maliit. Yan.
Ano, nagpaparent sila ng ihawan.
Ang daming langgam doon.
Cleopatra Daan, wala. Uling po, sir. Meron na po kayo?
Meron pa.
Doon po sa...
Bili na lang po kami pag naubos.
Ah, sige po.
Ah.
Pag gusto niyo po ng ano, higaan.
<laughs> Ayan,
<laughs>
Patigaan.
pinaparent din pala yung mga yan.
Oo, meron din po folding bed. Tsaka itong Cleopatra.
Dami nga langgam eh.
Ang daming langgam.
Ah, sabihin niyo po sa barangay para sprayan po nila yun.
<laughs> Spray mga langgam.
Thank you po.
Thank you. So, yan yung mga kasama natin guys. Yan, pababa na sila. Ay, si Bapa nga to pala yun. Kala ko si Janelle. Parang bata. <clears throat>
Sina Kuya Rudy, di sumama?
Hindi, umuwi na Manila. Ayan na si Jason Mapit. Jason Mapit. Hey, what's up? Ayan na si bro. Hey bro. What's up bro?
Ah.
Malamig ang tubig.
Tela diretso.
Sarap ang tampisa.
Ay, hindi lo na kaya ta?
Let's go.
Halika na. Na kaya ta?
Bob! Alright. Si Uncle Papa Ngado. So, yan ang mga kasama natin.
Mami.
Wala na niyan, no? Tayo na lang.
Ba, di sumama si Ate Mimi?
Hmm.
Di sila
Ba?
Alright.
nilalamig.
Si Jason.
Eh, kaya tayo kaya?
Eh, you know.
Ba, pamanyam na yata niya, no?
Sisig, sige.
Bye
Korea Korean tayo ngayon for today's video.
Panis ka pala, mo. Ha?
Wala ka pala eh.
Di Sam. Sam, nakapala eh.
Ah, wala ka pala eh.
Ay, oo, nyaman. Ano kaya pulutan, no?
Drawing ka pala yan.
Wala yun eh.
You know?
Ano, pabanin mo muna. Babad mo sa tubig pa.
You know, pusit.
Masyadong kaing
Wow, wow, wow.
masyadong masyadong maalat ito, guys.
Sisig.
Ah, tama na.
Ooh.
Sarap, thank you.
Sarap. Trip. Alright, tignan nyo naman ang trip namin.
Pinimanyaman ni, ninanoan. Maya pang yan na summer. Oh, video yan.
<laughs> Ayan guys, pupunta daw sila doon sa may bundok.
Dala ko plastic.
Mas malapit pala guys.
Wata, wata, manabay.
Aguli.
Ah. Titingnan natin yung lawa.
No, no.
Oh, wow.
Eh, kalala na, makatayo pa no.
Ay, wow.
Scary.
Ah, oo, malalim yan.
Sipsipan din, what in kay?
Malalim yan.
Eh,
Eh, makatakot niya pala.
Dating na pala eh.
Ay, wow.
Malalamini. Dating na pala.
Malalam yan.
Wata!
Blue Lagoon yan eh.
Lagoon, lagoon.
Wala mga tao yun. Balo na ano yung tsuking kota pira na ala rin tsuking.
Wala lang kakabiyagan.
<laughs> Iba.
Alis sisip-sipan din, oh, eh.
Alis isip sa bande, oh.
Siguro agisan na.
Siguro kayo ini, bulkan niya.
Sano? Yung asan?
Mapatalap yan.
Ito ko lang bala mo yung tutulong daron daron. Hmm.
Sibol, no?
Delikado yung Kenny na dapat bala mo. Misteryoso yung darong Kenny. Misteryoso.
Puta atin lumaldiwatangan, Bab.
Wata chikay.
Ito yung nakita natin sa drone shot. Ayan.
Oo, kasi katas na oh. Para, kumpulan dyan ini.
Ayan siya, oh. Parang bunganga ng bulkan, no? Yung parang sa Pinatubo. Pinatubo crater. Parang ganyan siya eh.
Wala, kay Misteryoso yung kay.
Oh. Kulay green yung tubig. Tas malalim agad, oh.
Misteryoso.
Baka hinukay lang to. Tapos na stuck yung tubig. So ayan guys.
Misteryoso kay. Misteryoso.
Nasilip na natin yung uh, parang crater. Hmm, ano, ginagawa pang tapon, ano? Bro! Dali mo. Oh, tayo. <laughs> Nagsanay. <laughs> Ay, oo nga, no.
No. Marumi banda dito, no? Ha? Marumi. Dito nang gagaling yung tubig. Talon ka.
Tatalon na ka?
Oo. Oh. Huwag mo bibitawan, ha? Ate natin mag...
So ngayon guys, tatalon tayo. Ayun guys, oh.
Hindi na niya muhala. <laughs> Si Kuya Tan. Tatalon si Kuya Tan. Talon na, bro.
Matako mo lalo niya. Oy, alalay.
Oh, yung bata, alalayan niyo yung bata.
Alay niya.
Yung bata, alalayan niyo. <laughs> Bro, may load eh. <laughs> Nice. Nag-enjoy yung bata. Nag-enjoy yung pinakabata.
Parang bata.
<laughs>
Ito na.
Nanano ka mo kanyan?
Kala nyo kayo lang mag marunong mag
Tumilong ka. Yeah, umuulan guys.
Yan na, lumalaki na yung tubig.
Umuulan. Lalaki na yung tubig niyan. <laughs> Bap, umuulan. Magbabasa tayo. Uy, meron lang.
Ay, magbabad ka. Magbabad ka, ako makababad.
Jason, pil na pil.
Bay tao, bay tao. <laughs> Araw makarecord niya. <laughs> Makarecord niya. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Oy, mababasa kayo. Doon mo muna kayo. <laughs> Isda.
Saan tingnan ka, saan tingnan ka, saan tingnan ka, saan tingnan ka?
Ayan o, isda.
Alam mo ba?
Ang dami oh. Ang dami isda.
Lubog na bro.
Ayun na. Ang dami isda.
Ang dami babe oh. Isda. Malalaki na oh. May tilapia oh. Malalaki. Dati tilapia, madagulda. Ay, hindi ako. Yan, doon ka yan, yan, doon ka. Ako hindi.
Inuuwi ko. Minta bili eh. Minta bili eh.
Wala lapit lang oh. Oh, ito, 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 ito.
Pinatulari.
Ne, ginisan na wala. Ne?
Ay! Sabi ginis din gawa ko. <laughs> Pati gamat ko pa, inisan ko.
Tenganda ka ba? <laughs> Eh pa?
Ay, dala, pegi, pegilis na ako.
May panganga.
Ay, dala, si, sikat na pwersa.
<laughs>
Pero manginis lang ang ma- malingap-ngap ka na.
Ne?
Malingap-ngap ko. Oh, malingap-ngap ka, pin. Puta mo.
Inigot na ka rin isda na ba? So, yan guys, pauwi na tayo. Bro, say bye. Say bye to Panda Beach. Say bye, go. Bro, bro.
Thank you sa Telasiko. Enjoy.
Yan.
Enjoy naman.
Bukas siguro maraming tao dyan. Ngayon, wala masyado. No, bro.
Yes.
Ayan, oh, may pool pa dito. Maambon na naman, guys.
Alalayan nyo yung pataas.
Alright, guys. Pauwi na tayo. Oh my God, lumalakas yung ulan. Saan kaya dumaan yung mga kasama natin? Ah, dito. Dumiretso sila. Ayun, oh. <laughs> Alright. Ngayon mga kasama natin, guys, puro tricycle pala sila eh. Sana nag-enjoy kayo sa Telasiko River adventure natin. So, may napasyalan na naman tayong bagong uh, ilog.
So yun na nga guys, no? Dito na natin tatapusin ang vlog natin. So maraming salamat kung umabot ka sa part ng video na to. Kung tinapos mo yung video natin, thank you so much guys. Kahit medyo madalang lang tayo mag-upload. Maraming salamat sa inyong panonood guys. See you na lang sa ating next vlog. So thank you so much guys. Bye bye.